Leon, anong ginagawa mo dito?
Eh, andyan ho ba si Cristy? Gusto ko lang ho sana siya makausap.
Ah, wala siya dito. Ngayon kasi yung araw ng dalaw ni Jordan, kaya dinala nila si Tori sa park.
Girl, buti hindi ka masyadong busy ngayon sa wedding preparations. Saan tayo pupunta? Mag-shopping ba tayo?
Mm-mm. Gusto ko rin sana magpa-spa tsaka magpa-salon din tayo. Basta gusto ko today mag-unwind tayo.
Ah? Stress na stress?
Sino ba naman hindi may stress? Malaman mo ba naman na yung nanay na nasagasaan mo, post mo na ngayon, ewan ko na.
Ay. Ah, uh, girl, ayokong makadagdag sa stress mo ah, pero di ba sila Jordan?
Mm-hmm.
Mami, Daddy, pwede po ba ako maglaro doon sa slide?
Mm-hmm. Sige, basta huwag kang lalayo masyado, ha?
Sige po. Thank you po.
Dito lang kami ni Daddy Jordan mo.
Ingat ka. Ayos ka lang ba?
Ayos lang ako, Jordan.
Ang lalim kasi na iniisip mo eh. May problema ba, Cristy?
Okay lang ako, Jordan. Huwag mo na akong intindihin.
Alam mo, ang tagal na kitang kilala. Kahit papaano alam ko kapag may dinadamdam ka. Anong problema? Nandito naman ako, pwede mo akong kausapin. Alam ko awkward na magkwento ka sa akin dahil sa mga nangyari. Pero baka pwede mo isipin na isa akong stranger na hindi mo kilala. Di ba mas madaling magbuga ng sama ng loob sa taong hindi mo kilala? Kasi pakikinggan ka lang niya, hindi ka niya i-judge. That's what I'm gonna do. Dito lang ako, papakinggan kita.
<clears throat> um, <clears throat> Bumalik na kasi yung biological mom ni baby. Akala kasi naming lahat na patay na siya nung nakaraang labing limang taon, pero buhay pa pala siya.
Kaya ayun, sila ngayon yung nagbabantay kay Billy sa ospital. At saka sila ni Leon ngayon yung nagdedesisyon para sa mga treatment ni Billy.
Parang parehas pala yung sitwasyon natin before sa nangyayari sa'yo. Parehas kayo nag-a-attempt na bumalik sa buhay ng anak ninyo.
Kaya lang, ngayon kasi ako na yung nasa pwesto ni Shaira eh.
Shaira, ba't tayo nagpunta dito? Di ba bawal to? Di ba hindi ka na allowed sa supervised visits kay Tori?
Minsan lang yung ganitong pagkakataon, Leslie. Gusto kong makita kung anong ginagawa nila kapag wala ko, kaya sumunod ka na lang sa akin.
Pakiramdam ko, wala na ako ng karapatan. Kasi yun yung masakit, Jordan. Kasi hindi naman siya naiba sa akin. Tunay na na anak ang turing ko kay Billy. Yun yung masakit eh.
Alam mo, Cristy, gets kita. Masakit talaga sa pakiramdam pag, pag parang wala ka nang say sa anak mo. Ganyan mismo yung naramdaman ko nung binawalan mo si Tori na pumunta sa kasal ko. Pero, pero tingnan mo nangyari. At the end of the day, napag-uusapan naman lahat eh. Ngayon, okay na. Kaya wag na wag ka mawawalan ng pag-asa. Dahil naniniwala ako magiging okay din ang lahat sa inyo ni Leon, pati sa nanay ni Billy. Okay?
Kung saan lang. Kung saan na lang.
Ilabas mo lang yan, ha? Hindi, nandito ako, hindi kita iiwan.
Leon! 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 Tumigil ka! Teka lang!
Di ba sinabi sa'yo, layuan mo si Cristy?
Teka lang!